Sa Said Marketing Incorporated. Bueno, mga kasama, mga higala, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Bonel. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaigalaan, ang atong magtatampo si Bonel.
Usahay ba makaingon kita nga musungog yun na itong panahon nga bisan unsaon na itong pagpaningkamot muli kay gyud kanato ang kahigayunan. Pero kini akong problema, amot og sungog baka ni sa kahigayunan, umugna lang yun sa kong asawa. Pero aron inyo yung masabta no, aron masabtan ninyo akong sugilanon by uh, Idar, ah, nga sige Ma'am Bibi, sige mo paminaw og si Bikay ha, pa aron masabtan gyud ninyo ha. Inaniyon ako pagsugod ang tanan. Ay dong do, kanta-kanta ta dong, samtawa pa diri ako asawa.
Sige dong. Ini kay isong kape mo sa mo.
Ay, kape, kape ka, kape. Ah, dabay pinaka kaping matapang nga kaya kay ipaglaban inom diri.
Kita kay. Oh, wala pe.
Sid Panyawan Coffee Mix dali, inom.
Ikaw ni ko kapin panyawan kini.
Ah, ah, kanta sa tayo. Ah, tara, agi andam na nako imong kape.
Yan ko ha.
Kanta ta katong ah, uh, layong bukid kay murag gimingaw ko atong tahan ha.
Oh. Ay magkuto ka tapi kasi mino.
Og di gali ko kasago supay ha.
Masuk pa yan.
Larga. Dito sa layong bukid, may payag kami nga gamay. Kaming nagpuyo dito, si Daddy lang ug si Mami. Ang among trabaho, manguha lang og bagakay. Gamon og nigo, gamon og nigo, pabaylo ag humay. Among gitanom-tanom, saging og mga banana. Kami nagpuyo didto ay pobre lagi kaayo. Ang among kalipay, awit lang sa mga siloy. O ginuyugan, o ginuyugan sa mga unggoy. Sa mata Domingo, bulugsong kami musimba. Magampo sa Ginoo nga hatagan og auto. Unya pagkahuman sa tsinggihan kami mamahaw. Ang dala namong kamuting kahoy, pabaylo ang mga balanghoy. Bukid na nganaw kanaw, sayo namong tungason. Aron dili hiabtan sa pagsalop sa adlaw. Mao kini matuod kinabuhing bukidnon. Tumang kakabos among giantos bisag timawa nagkogao. Oh, Okay, salamat kayo.
Huh?
Ah, thank you, thank you, thank you.
Eh, mga mga pis.
Dong, nas pare Timoy, ngita nimo.
Mga pis ko di.
Mm-mm.
Pare Timoy, langita nimo oy.
Ah, di ba? Ah, na di ha. Porbida no. Ah, do do si bata do kinan ako sa waro. Ah, naman ko dos pre so kay tuyo taon na ni.
Ah, pre, laos na dito, pre. Ato.
Palausa lang ka na diri gang.
O, mao gani. Pre, sige na, suda, laos na lang.
Mm-mm. Laos na dito, pre, laos lang. Ah, diri pre. Diri. <laughs> Are, laos diri ay. Unsa unsa kay tuyo ani. Milagro na suroy din sa bahay da. Pre! Sa agman.
Pre, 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 pre.
Ah, sa man? Ah, sa agman ka?
Wa, sa, sa ako taon.
Ah, wala ka ba sa? Wa di?
Oh, was.
Ako mo, doon na ka di kituyo gina ko.
Oh, siyempre. Muari ba ko tagwa tay tuyo? Gud.
Ah, kana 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 day mo suroy di ka dinhi nga uh, wa kay tuyo pero ni hapon day ka. <laughs>
Huh? Imo masad kong pugnan, pre, nga dili pa pulion. Kaya ada gyud ko nimo papanyapunon.
Ay naon sa papugong sa di ka noon sa basta lami sudan utan gani bisan unsa pa kag pugong din ha di gyud ka papugong kay naa may pares nga matika ang isda pati muli gyud ka di ka papugong.
Ay, eh, emergency man ko to, pre.
Haskang kanahan biya tao nimo pre. Sa gituyo nimo ha. Ora ba misudan dire ro na kay bawo ra ba ka nga wa ko'y trabaho taon.
Ah, kana mo niya akong gianhi, pre.
Ha? Unsa?
Hmm.
Kana mo imo gian niya trabaho?
Trabaho. Hmm.
Bida no? Buot may pasabot, may trabaho ka.
Oo, pre. Og niya ako kapasudlon ta ka sa akong gitrabahoan.
Iyay ka na na marganahan kung balitaan mo ron. So, buot may pasabot ng pasudlon ka trabaho?
Oh, lagi. Kana kung kana kang tabangan ta ka.
Ay, su ay, so, sugot kay ikaw sa trabaho, ha?
Tigin mo umafits, pre.
Ah,
Dako kay ng kumpanya, dako kay ng kumpanya, ha. Unya, depende na nila og asa kay asahin. Ya, ingon man nga nakinahanglan ko nog tao pa.
mo ba?
Mao nga giares na yun ka. Ha, nakadawat man kog dili mayong balita, pre.
Oh, di ba? Ah, unsa ba balita?
Wa ko na kay trabaho.
Huh? Di mo, pre. <laughs>
<laughs> Lagi, pre, nya arang-arang masad ang sweldo, pre. Sobra sa nimo.
Ah, sige, sugot ko na. Tigil mo paid sa filmi ko, sugot ko na.
Ah, okay, okay, pre. Ugma kuyog, ha? Muduty mo ugma, kuyog na lang tayo nagpaingon ako dito. Ay, kaplaka! Dawat lagi ka! Ako ray bahala. Mudiskarte ko ba sa mo manager?
Okay, sige pre, ugma ha. Unsa oras ako ato? Ah, mga alas otso.
Ah, <clears throat> mga alas otso sod. So, kinahanglan nga wa pa alas otso, na na ta dito.
Ah, sige. Ah, sige, sige, mas maayo na. Agi ala ko din igi. Ah, agi naman pre, ha? Agi ako din pre.
Oh, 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 wala problema.
Mo agi may ka sa mo, ah, agi ako.
Wala problema. Ya, ato na ko, pre.
Ah, sige pre, sige pre. Og salamat kayo.
Uy, di ko naman pugnan, pre.
Hey.
Ha?
<laughs> Wa ko'y kapugong ni mo panahon na pre. Okay trabaho.
Ay, baw, baw ko, pre, pero pugni ko nga, ang, kuan ba, ang inom ta, kay, uh, ako rin mong bangka kung mag-inom ta.
Ah. Ah, kana no, di kay bangka. Sige, sige, pugngati ka.
Tungod sa akong kalipay nga, gitabangan taon ko sa kong kumpare, makakita ko trabaho niya, gipainom gyud taon ko, lipayon kay ko pagbalita na ko sa kong asawa. Unya.
Paano si Palitime dong?
O to ana day. <clears throat>
Unsa day gisgutan ninyo nga murag malipayon man kay mong duha?
Ah, sinsya na kay kinom ko gamay day ha. Ah, kinsa ba day malipay taon nga tabangan ko pretty yung kasu trabaho day. Um, lagi trabaho.
Ha? Nakatrabaho na day siya.
O lagi, iya ko tabangan ng kasud sa trabaho trabaho ang taon kay kuan man kuno ah nagkinahanglan man kuno tao kay kuwangan man. Ah, mao na nga pasudlod ko niya nang na lagi tao taon.
Ah, unsa man sa trabaho ah?
Tigbuhat sa feed sa Pilmico. <laughs> Tigibo oh.
Feeds?
Kanang pagkaon ba sa mga mananap ba? Sama sa manok, iro, baboy, dugpon, ug unsa pa na diha basta pagkaon sa mga mananap.
Ah, may hinuon uy. Pero uy, basig na daghang mga babae dito ha. Basig adto na ka, adto ka dito maghinanggaw.
Huh?
Tingalig malimot ka. Mausa na sa hinungdan nganong nataktak kasi mong trabaho dito.
I miss you. Di lagi na, bida hisgot mong kanang way lami oy. Wa ko ana oy, dugay na na.
Hmm, nga naman, di ka gusto nisgutan ang mga nangagi. Kundi unsa ko nimo sa pagtunto, ha?
Recorded by Xthunder Gaming.
Ka? Toy Lisa, freska ko!
Ah, ah. Ay, sorry, sorry. <laughs> Kaya sa ang kalimot na noon sa taon kay.
Unsa man kakapoy nimo?
Sige, hisgot na mga paghitabo na sa unang panahon. Ay, oh, hisgot na. Hmm.
Hmm, ano, giunsa ta makas pahinumdom di ay?
Oh, oh, so, so ba ikaw ba? Sige.
Kinsa man na suma? Kinsa na suma? Ha?
Ah, sige, balik lagi sisgot yan ang mga paghitabo. No, unsa mga tungod kay unsa man be.
Ay ko pasok ah. Ay ko pasok ah.
Hmm, suko. Giunsa man tika pagpahinumdum be. Suma, kinsa may suma ana, ha? <laughs> Bidas nimo. Giunsa lagi tika be. Ikaw ra may giyaw-yaw diha. Pasok ah.
Ay ko pasok ag maayuhan naglagot kay ko nimo.
Unsaon lagi taon naman trabaho ko, trabaho man ako.
Pagpuyo!
Oh, preska.
Pagpuyo!
Aday, isode eh. Kita duro bitaw na ako tos Bida sa taon aning kalakiha hinuon unsa mo trabaho ko kay parduna tay income niya mag-inaana ka.
Hilom ha, hilom!
Ayo!
Oh.
Hilom!
Ay ay, ay hello.
Ayo!
Ah, bida.
Ayo!
<coughs>
Titoyo!
Ma'am, maningil ko sa...
Hilom!
Ah, dong, sorry kay dong ha.
Agaday.
Mao na bayad rin dong. Aday, busulti na, dali ko. Busulti na. Ta.
Sir, maningil naman ko sa...
Oh. Hilom, hilom, hilom.
Okay.
Uli dito, uli dito.
Batian ninyo, sir. Ay. Batian ninyo, ay! Naunsa man niya, ay. Huwag mo bayad. Musulti lang di kang bayad, sir. Ma'am, di kayo managpal mo dito. Wait, tabi ay na, ay. Di na ko, ay.
Naunsa mo?
Da, naglagot tong bunil, nay.
Ngano naman sad?
Naundang na siya sa trabaho tungod kay naghinanggaw. Karon mobalik na sa trabaho.
Oh, unya. Di pa ka anak, mabuhi na mo. Dili na mo magsigig pangayo na mo dinhi.
Hmm, nanay sad uy.
Uh, kay ngano dili tinuod.
Dili man gud nay. Nataktak na siya sa trabaho sa una kay giuyab man niya ang cashier sa ilang tindahan. Nya nasakpan. Aw, damay siya. Karon nung motrabaho na sad na siya, kinsa man sa uyab na niya, ang iya na sa manager.
Ay pastilan baya nimo Friska. Kung wa na kay pagsalig sa imong bana, di biyain na.
Di man gud, Nay. Nakahimo na siya kausa, so may posibilidad nga mohimo gyapon nag-usab.
So, di na lang gyud di ay pwede nga mag-usab ang tao. Ha? Hinumdumi ba ya, Priska, nga ang tao makahimo na lang og sa gumikan sa sa tao.
So buti mo ipasabot, Nay.
Nga basig nakasa ng bana nimo, ha? Gumikan sad sa imong pagkulang.
Kuwang.
Kuwang.
Ano gutang nakuwangan?
Oh.
Hmm, kuwangan pa siya nga halos kada gabi jirjiron tang way pahuway pahuway. Bisag musuol atong hubak, tira gihapon paita. Nya pagkuwang pa na, Nay.
Hoy, Priska, paminaw ha. Tanan nga ang jerjer nalay makalipay gyud sa tao, ha? Mo imong paminaw. Tanawa sad kung asa kang dapitan na kuwang. Ha? Dili kay magsalig ka na lang ang pagkagabi kada gabi. Kay ngano, ikaw, wa sa di ay ka malipay.
Oh, lipay sad.
Oh, huh? Na diha.
Ah, basta nay, di na ko musugot kung motrabaho pa ng kanahan.
Ug kung di ka musugot, ikay manarbaho. Unya, asa man kuno ka, di ka man, dili man yung patrabaho ng imong bana, asa man kuno ka, may sige na lang mo, salig na mo. Naunsa ba ya ka, oy? Tiguang na mo, oy.
Kita, oy, gibundak man gyud. Sige na lang, oy, adto na lang ko.
Di lang ka makaon.
Ayaw na lang.
Nangluod ka, ha? Ray, unsa man na, nagpaksiw ra ba kog litson dire nya, di apag adobo.
Hala, oy, inita pa sad ilakaw di ay, oy. Unya na lang kung taod-taod mo ulit, nay.
Hmm.
Huh? Lang sa ko diha, nay, be.
Na, daan pa ko karaan na na ng imong kansyon Priska.
Hmm. Ang tumay. Kaon ako ani budbud, bahala ko ako'y kaon, lakaw ko. Ibaw na siya ang lakaw ko, bida. Bida ginabihan na. Sarang oras ha. Late tagi wani. Buhat pong pertimi. Asam ni bayan na eh. Pag ganiro tumabot, bahala ang lakaw ko. Piyaan ko ni bay. Bida, ako lang yung kadaduhan.
Recorded by Xthunder Gaming.
Wag yun siya. Ah, ni cellphone tingog. Ay, bahala na ni. Di ko tutubago ni yung cellphone kitingog dito. Bahala na to. Basta bahala na. Kadaduhan ko ni. Kadaduhan ko ni bay. Ha. <coughs> Kita ko ni seperti ini. Hmm. Oh, laim day. Ang muslingan. May katingog day. Bida. Abi na ko gamuha itong cellphone na. Ah, bida. Paila-ila ko perti ni Miss Manager. Og, makasudi ko trabaho. Okay kayo. Ah, hila ko ni. Hindi na. Ah, nalak na. Madali ko. Basig. Di mo mag-abot sa Pretimi taon. Taxi lang ko. Oh, oh, hala. Uy, nga ako di mga requirements. Kanakalo ya taon na ni. Nabili magsod. Bida, ahak na ni. Bida. Asam to yawi kandarado. Ato mo to.
Asa ka?
Ah, dugaya sa di mo, oy.
Asa day ka?
O, nalimot ka sa kong gisulti di mo. Di ba ningon ko di mo nga mag-abot ang Miss Paritime? Ipaila-ila ko niya siya manager.
Ah, unsa man? Pasudlo ko kong trabaho karon, unsa man koy?
Amo dayon dili ka to iyang giingon nga trabaho.
Natural day, unsa ba di ay? Ganina na kong gahuwat nimo. Ako lang giling daduhang bahay.
Ha, bahala ka oy.
Be, please ka diyot, be. Ang ako mga papers, tuwa sa sud, ako mga requirements, nabilin sud.
Blihi diha.
Ang yawi ba?
Ngadto na kong yawi di ay. Nagpalit man kag bagong kandado.
Wow, oy.
Unsa na lang gigamit nimo?
Kato na, dito sa Babaw T V.
Katundaan?
Oo.
Wa na to oy, nawagtang nang yawi ato.
Ah, unsa?
Ano nangita sa ato oy, naunsa ka man?
Pida, ako ko gikadaduhan ni pultahan kay nagtuo kong naa ni mong yawi.
Wa in taon oy, hagbay ra in taon tong nawa.
Wala bangkong na ni ron.
Ibangko nga naman.
Usaw na ito pagsuda ng kadaduhan mo na kupultahan.
Stang, anong gikandaduhan man sa nimo?
Dugay sige ka ni abot, oy. Unya mo, lakaw ko, way tao din eh. Biyaan ako nga, gilak na kupultahan.
Ay, aulong ka ba na diha?
Ah, giahak biya nimo.
Lakaw na lang dito oy, ako na lang gubaan na.
Palakon may noon ko nimo. Ako mga papili sa asaman. Ha? Ako mga requirements sa Amazon. Ha? Limtan mo na ako, be.
Naimo mo nang sayop, gadanghag man ka.
Ay, perbida ka ritsi, be. Pawa niya, be. Ato ni martilyohon.
Why martelyo?
Asa man ni martilyo na to?
Nasa sod, kuha ano to kung ganahan ka.
Ah, pagkakidort, ba? Porti laguta taon ni Partime na ako taon kay porti niyang paabot. Porti sukuha kay wa mi motumas akong sabot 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 to ha. Di ko no ko interesado sa trabaho lagi. Mao nga wag ko makasuod trabaho. Kunya akong hibaw-an taon naa man day tao yawi itong kandado nga akong gikandado sultahan. Narasbag sa akong asawa. Wa lagi taon mutugaan kanahan bida. Di siya gusto makasuod kong trabaho. Stang, pagka wag utok to bayhan na taon. Usaon man ako ning akong asawa taon, gusto mang di ko makatrabaho. Kay lagi, basig makauyab ko ko sa trabahoan mo. Sakto mo ko na iyang rason. Saban, kung kamoy pasultihon, unsay ako buhaton na niyong bayan nabi. Palihog, tambagi ko ninyo, Bonel. Pres!
Okay, ang sender nato karong adlaw, Goliath.
Ako ang ati Pres, si uh, Dudong Bunel. Ah, dili ni Bunel balingit kay wa naman ay problema sa Bunel. Sige lang suri-suri. Ligo-ligo mga taga mga isla. Nya may na sad kay ron molangoy si Bunel balingit. Ah, kay gitad.
Asa malangoy?
Ah, sa kanang wa naman si ah, Ma'am Josie. Naon
Iniglago niya, dako kay lagubo, dako kay lagubo.
Ito ya asawa?
namatay mas Ma'am Josie ate Pres.
Tung puti?
Oo, pakatong gaabot ato ila si Arnold Doliste ba?
Mo ba? Ano ma? Oo, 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 oo.
Oo, di ko si Arnold.
Mao ba?
Oo. Nawa na taon, kondoliste atong kondoliste sa usab.
Ah.
Mao na nga kani dilahi ni si Dudong Bonel. Kani si Dudong Bonel ate Pres, murag ah daghan mo siya ang mga record sa unang panahon. Mao na nga gipaundag trabaho sa iyang asawa. Karon na gitrabaho.
Ah, di ay.
Ah, diha iya kumpare nga si Timmy, ah, gi offeran siya nga patrabahoon ang iyang asawa di masugot.
Day.
Nya dugay kay lakaw yung asawa dito sila hang ma- mama niya.
Mm.
Dugay ginabalik so gilakan ni Bonel ang ilang pultahan kay di man siya kaako mo biya nga open ang pultahan. Gilak niya. Paglak niya Ate Pres, nabilin man niya ang mga requirements dito sud.
Unya.
Unya pag-ingon nga nabot niya asawa, oh asa ka? Niya, lakaw ko dai kay ang biyaw ibi sa yawi. Mama yawi. Nawan mo yawi ana. Wa
Allah! Ha, di malasa.
Pero mang nawa eh.
siya ato lang ni Martilyo na sa ato. Ah, wa ato to sud ang Martilyo. <laughs> Martilyo.
Naons.
Sa taon si Ah, bida sa ning Priska.
Napil po, napil nalakan po sa martilyo. So,
Ay, ayaw ana Priska. Oy, para na kung nakasama na imong bana, dunay kausaban, di ba, Ate Pres?
Mao na. Oo.
Oh, naagyo kausaban.
Ay, kausaban ang tao.
Ang tanan doon na usab magaling panahon, di ba, Ate Pres?
Mao jud.
Oo, sa una nindot kaya itong pamati kada buntag niya karon tanawa.
Oo, karon gawa na na arthritis na ta.
Wala. Arthritis na ta niya.
Yeah.
Di ang ato ang kalikupan Ate Pres lahi na gyud kayo sa unang panahon.
Basta bata pa ta, okay pa jud atong lawas. Uh, gulyat, wa gyud tay gibati nga unsa ana ano ni.
Kondisyon kita. Oh, wa kita gibati. Di lahi pod sa una ang kalibutan na Pres, di ba? Wa pa mabuslot man atong ozone layer sa una.
Nga naman.
So ang konekta sa kainit sa kadlaw dili dayon makasuod sa kalibutan karon eh, lahi naman, open naman buslot pa atong ozone. Mao na nga grabeng kainit atong bation Ate Pres.
Unya nga wa man atupi.
Ba uy, gi, gipag, gi, tawag lagi nila ang King Binding and Rope Insulation.
Ha?
<laughs> Mo nila tagpat.
Di ba atupan?
Wa man lisod man kay
Way hagdan, Ate
Lisod?
way
Pres.
Ah, way
hagdan.
Way hagdanan.
hagdan mao di ay.
May hagdan Ate Pres.
Bitaw.
Siyang pangutana, Goliath.
Ang pangutana niya, unsaon mo kuno niya ang asawa, di ba gusto makatrabaho siya? Unsaon niya ba?
Di, ang iya asawa di ko sa trabaho.
Dili lagi kay ang katong miagi ko no, ang cashier taon, cashier sa ilang gitrabahoan, gi uyab man siya brad.
Nga naman. Uyab.
So nasakpan.
Unya, unsa may ilang panginabuhi?
Wa siya siguro inangitag paningkamot taon nga maka, makakaon or maka mabuhi sila sa kapoy nga na day, preska ayo inana day.
Ah, mao ba kakapoy, no?
Tagaig ka kanang kagawasan ng bara.
Tagay, ah, another chance. Oh.
Another chance. Oh, one more chance ka batod pang Victor Wood.
Mao.
Ha? Mao na nga ayo. Eh, ikaw ba? Unsay basa na to diya ba?
Lucas fourteen, twenty-six.
Oh, nga naman.
Kinsa kadtong moari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan ug inahan, sa iyang asawa ug mga anak ug mga igsuon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an.
Kana.
Kani gospel ni kagahapon, usa sa mga hubadaan ni Goliath nagsulti pare sa nagmisa nga sa ato kuno mga lihok ug pagkinabuhi kinahanglan kuno nga connect with compassion.
Gospel gapon. Ah.
Ambot sabot ba nga imo jud Oh, imo, ang imo jud pagkinabuhi nga imo jud nga gamito ng kalumo sa imong kasing-kasing.
Si Father Randy, figurasyon. Kasing-kasing.
Hmm.
Oh, imong paminawon pinaagi sa imong ikatulong dalunggan diin mao ang kasing-kasing.
Kasing-kasing.
Oh, it is the third heart. Unya, kining ingon ani karon.
Ay, ikaduhang utok, ba? Unsa man?
Sa utok dunggan.
Oh, dunggan. Naman sa ikaduhang utok.
Oh, naay utok unsa man na siya?
<laughs>
utok na bote.
Magkagibaw?
Utok
Uy, di ba bang?
Biblia tong gisgutan ha.
Bible lagi pero na sa ikaduha. Ay unya to bisgutan na ikaduhang utak.
Ah, padayon ta.
Kay padayon padayon.
Ang iyang mga panglihok-lihok, wala siya kanabitong mga kanang termino sa karon ng kabaguan nga support lang ko. Mm. Wala say support sa iyang bana. Pananglitan na iyang bana og nakabuhat og ingnon ta kahiwian gamay. Kanang naang iyang tuliron pinaagi dili sa sige paninghag paningsingka. Mm. Oh, puong pabitong kato ni nakuha ni kanang Monsignor Kamumot Gulyat. Ang nangawat nangawat og manok, di pa may usa dong, dadalang ni.
Ah, yun sa ba si Ah, bitaw.
So iyang gigamit ang iyang kasing-kasing. Wa
Tay papoy dito sa liyo kay ko ato.
Yari ako ni kuan bitaw kanang kwarta nga nautan sa kwarta niya na gusto mo huwam. Iya ko nung sing-sing gihubo nga iprinda na ni dito kay wala ko'y
Oh, prinda niya.
Doy.
Tinuod, tinuod.
kwarta oh. Prinda nga to. Ano? Mato pa bitaw.
Muratong Pedro.
Matod matod pa bitaw sa, sa wali ni kuan uh, Padre Ubod.
Ah, pada siya na.
Oh, nangawat ko no kuan cellphone pabalik. Pagkaugma ni balik, ngawat po kanang sa ato laptop.
Ah.
Nabda niya sa balik og madong ang T V. Dapat ugma ha. Oh.
Di ka ko sa buhat.
Ya, no?
Di ba, ang isa ka, isa kay iyang gibutang sa kasing-kasing ang pagpaubos. Pagkaugma sa Padre Ubod si Pong, eh, doktor ko.
Ano pa isa?
Ayo, magkuha na ko sa aircon. <laughs> Ingon ko na sa, oh, unsa nang batasan sa kawatan? Bay na, nanuktok na.
Oh, na na.
Oh, nananghid na. Oh.
Oh, bitaw.
Kita mo kuha.
Oh.
Ah.
Oh.
Nindota.
<laughs> Balik ko ba di may T V, dadapod ni wala na.
Balik. Ah.
Oh.
Balik ta, ge.
Hmm. Balik ta.
Bonel.
Uh, Bunel, kanang naang iningay mga asawa nga suportahan sad ka basta imo mga tinguha kaayuhan.
Tinuod na.
Pananglitag daw na kay kahiwian nga nah, nahimo ingna nga tuliron pinaagi sa namo ko sa gulit nga kanang labi na natong mga ginikanan nga magbuyag ta sa atong mga anak dili mo kuno kayo mo duot ang imong tambag ko iagi nimo singka. Ilumoy jud kuno nimo sulti. Ayaw ana dong.
Ah, tinuod na.
Ako bitaw gulyat dili mo pagunsa kay haring manuyupay man akong boyfriend.
Ha?
Oh.
Stata.
Hari man pa ya.
Ah, ay paghisgutungan. Uy, wa ko maghisgutungan. Haring manuyupay akong mga boyfriends. Okay, daghan man.
Ah.
Ya, mga pa.
Akong gingnan man. Og mogamit ako sa kilo ron, ugma to nga.
Ah.
Sunod adlaw one half, sunod adlaw one fourth, sunod one half. Ato madugay wa na. O karon, wa na gyud.
Oh.
Oh.
Nasa mo tata sa yago day.
Murag murag na wa na sa gugma sa kuha sa akong boyfriend.
Oh.
Ah, di ba?
Uh, kintay magilit ko liat.
Tata sa yago ba katong usa sa mga butan nga N P A sa una?
Oh, kulibutan mo kalibutan.
Uy. Ay, wala ko kuya ba?
Salamat sa wala ka sa salamat.
Konakoangpasultihon.